What's up guys? So we're in the Linungao guys.
Ano manawag?
Charan, charan. Tara, nara mga mga Muruami guys.
Bali, mga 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 tour guide ba?
Muruami.
Muriyawa guys.
<laughs> Mga Muruami guys. Lato hunter, lato lato hunter.
Atlante.
Lato lato hunter. Ang kasando dupang hunter. <laughs> Dupang hunter ya. <laughs> Dupang hunter.
Sige lang kagi. Ha? Ito pinuno. Si Sim Pinuno.
What's up?
Ito pang hunter.
Dupang hunter, what's up? <laughs>
Galing pa to sa malayong lugar.
Ito ah, guys, okay.
Magkagagi.
<laughs> Import guys.
Taga Planet Namek, ibang munggo ko.
<laughs> Ari atong driver guys, sweet lover.
Operator, operator ng kuan, lancha. Bahuin si Grill niya.
Drivers, driver sweet lover. Alam, mag-live lang ako eh.
Si Michael mo si Grill mo. Sandal mo. Sandal mo.
So, andito kami guys para mag-hunt ng lato. So, sa karon guys.
Team na ba? Ready na. Manguha kami ng lato.
So, oh, kuha kami lato guys sa pamilyar kami ng place guys.
Si Kim ready na. Ready na. Ay, Tuwa ta sa nakukuha kita.
Naami sa Linungao.
Muna, kaya din siya. Nanay, nazawa na. Sakop. Padugapan niya.
So, searching pa kami guys.
Uy, magatod. Yadi, laki oh. <laughs> Laki. The original.
Yan si Charles pare.
Kuha kami ng lato guys.
Si pare Charles Masalom.
Sa malalim guys. Yung mambok niya mo na ito.
Lato, lato hunter. At ito mga
Otok na. Ito mambusuhay.
<laughs> umaklad na guys. Mga dupang.
Ayan na guys.
<laughs> Ah, dupang hunter.
Pinuno guys.
<laughs>
Yawal. Pass.
Pas. Ay, kumpiyansa eh. Masa yung mga kuan.
Ambak.
<laughs> Yel yellow yellow ng kolor.
Ambak. Ay, the bills.
<laughs> Ay, doubles.
Ito na. Jump, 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 jump.
Jump, jump, jump. Dogger, jump.
Dali. Jump.
Dah, si Ido guys, oh. Iambak na ni Ido guys. Kawa na sa amo.
Patay, basa. Yo, tuloy, sabay. Jump.
Kumusta na itong pag search and rescue bay? <laughs> Okay ra kayo. Okay ra pare. <laughs>
Tinubo na to, oh. Tinubo na to ba? Malayo.
So na ta sa kasagbutan guys.
Kuya.
So hanap tag lato guys. Ito na yung salom guys sa lalom.
May may shark dito guys, may shark.
May shark.
Papakain, papakain ko yung kasama ko.
Baby shark guys.
Sit, sit, sit.
Ah, baby shark.
Sit.
Ay, baby shark guys.
Ginawa na lagi. Back.
Sit, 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 sit. Para sila guys. Salom na guys.
Sit. Sit.
Sa kailaliman ng kadagatan ng Pacific Ocean. Only here in Linungao.
Down, down, down. Down, down, down.
So, salom sila guys ngayon guys sa ilalom para makita ko na lato, lato, lato.
Yaw ka na.
Si Charles.
Wala pa.
Tapos si pare Ondo.
Sunod na ikaw palig ang Simon. Simon ako guys.
Ondo Sbel.
Babe!
Da
Babe! Babe! Banyaw may ban.
<laughs> ambak.
Lagi.
Wala hamang ka agi. Na, lisod ka wagi sako. <laughs> Dara ka video.
Langoy lagi langoy.
Na, to ara. To ara guys. Sanay ya tila bungtod.
What's up siya lato guys?
Bungtod swimmer guys. Da bungtod swimmer. Bungtod swimmer.
Yo, kasakaw.
Ay kita na kuto guys. <laughs> Ay kuto. <laughs>
Balik, balik.
Dali dali dali.
Balik.
Dali dali.
Balik. Balik. Balik.
Dali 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 dali.
Oh.
Sa tubangan ka, sa tubangan, sa tubangan, tubangan.
Keluar kau.
Oh my goodness. So gitugnaw na siya guys. So gitugnaw. Tugnaw si sky, si sky, full stars.
Sili na.
Ayaw na, ayaw na. Dili na ka. Ayaw na pag-ambak. Ambak yun siya ba? Hmm. Ayaw, ayaw. Na, niambak yun. Lagi. Ay, tag-iya. So namin sa tubangan ng right side ng Linungao guys. So wala na yung mga kagi. Ganiya na kay kagi.
Inside boy.
So what's up guys? Kumusta na atong rides?
Okay ra kayo guys.
Okay kayo guys. So Sa may ato mga tirada ni Badi. Badi. <laughs> Hunting naglato guys.
Hunting tag lato guys. Hunting tag lato. Guys, murag malunod ta ng trabaho nimo guys ba?
Dito guys.
Kumusta man atong uh, weather forecast ka man guys?
Dito guys.
Oh, ah, okay kayo guys.
Okay ra, li linaw ra, dili balod no.
Linaw. Linaw kayo guys.
So layo ra siya sa habagat. So linaw ra kayo guys.
Layo ra kayo guys.
So maning oras na panahon na pwede manguha og lato. Ingani nga oras. So, linaw. So mao ni among pambot guys na walay makina guys.
Bugsera guys.
So bugsay-bugsay life. Walang gitawag na row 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 your boat. <laughs> Row row your boat guys. So what to guys? So
Guys, nandito tayo sa mundo ng mga halimaw guys.
guys. <laughs> Guys. Yari na si Lupin guys. Si Luffy guys, si Luffy. One piece na tirada guys. One piece. <clears throat> Ito na guys, salo na sila guys. Searching for lato-lato hunting. Ana guys, sakit ana guys, ang sample na buyawan guys. So, oto ara. Naglingin-lingin raw. <laughs> La tilawi gaw parat-parat ba? Kay basta tamis. Delikado man ba aso
Kuha, kuha, Bing.
Goods, goods.
asukar goods goods lang kan item, one item goods.
Goods mga guys.
<laughs> Yari na si Muro Ami Cesar Montano. Okay guys, langoy na sila guys.
Guys, guys,
<laughs> The abandon the ship.
Munti ka na guys.
The ship is abandoned.
ah. Sayang guys, malunod guys.
Malunod tayo guys. Matalim mo ta.
Ito guys, nandito na guys.
Oh. Ato na guys.
Oo, napakamara, napaka marami na guys.
So ara guys, sasakpa na gid.
Ayun na guys.
Sasakpa na gid guys ang lato-lato.
Skay, Skay.
Ay, dan kuan pare itong butanganan bitaw.
Skay.
Tararan kuan lato. So di na guys ang uban mga atong mga amigo.
Sakto Ah.
Na di na guys ang arin, arinola guys, gibutangan na guys.
Lakas yun sa mo. Tara na guys.
Abutangan ng arinola guys. To ara guys.
Arno na guys.
Yawa, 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 oh.
<laughs> Arinola.
Ito na kita.
To ara guys.
Sudah.
Pati ang ido guys.
Yawa sabay ba ya?
Kay bawo na mo kuan kuha nag lato guys.
Oh, oh. Yawa sabay ba sagbot?
Sabay na rin uban.
To aray kuha guys. To aray kuha guys. Ah.
Ayo yun. Gusto ka mo sabay.
Tip kayo guys.
Ano sa ako niyo?
To ara ang lato guys. Gikuha na guys.
Sabay yawa katol. Hindi na ako niyo.
Ato na ining baligya guys.
Guys, ito guys, taga Siargao guys.
To ara guys. Yadi guys.
Nakapunta dito guys.
Titanic guys. Shout out.
Shout out.
Oh, shout.
Ayan guys. Kamot na ulo guys, kahit di ba kate guys.
<laughs> What's up mga par?
So daghan na yun kuha nila guys. So okay na kayo, makabuhi na gyud ka ani re sa alang tirada guys ba. Ah, tirada ba di ba? Badi.
Tirada, so
Tirada ba di? <laughs>
kilatag lato mga badi.
Tira ta mga lato mga badi. Arat na mga badi. Tagpila kilo sir? <laughs>
Pare,
Tagpila kilo sir?
ikapoy, ikapoy, ikapoy.
Dali sir.
Libre lang sir.
Okay, tungtong sir. Tungtong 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 tungtong. Tong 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 sahur. Wala na mga riders guys. Fast and Furious. Aday, ambak na sab. Ah, turada ba di?
Guys, huwag kang lumangoy guys. Dito ka lang guys.
Grabe ka rin siya. Ay, kaisog ba?
Dito ka lang guys.
Dali na ko sa lalom na lang ha guys. Dali na guys. Dali na guys. Sa lalom lang mi guys. Kaya mo yan. Ayan pag-ambak kay delikads na. Amo?
At kang kaya amo pa mo.
Kisi-kisi na. Halagid, halagid. <laughs> Okay, buddy.
Okay, buddy.
Ito, ito, ito.
Nana to kilaw,
Okay, tirada,
Pare.
buddy.
buddy. Okay, buddy.
Lato kayo, buddy.
Ayo, okay oh.
Okay, buddy.
Oh, di pa, buddy.
Jadi pa sabot, buddy.
Okay kayo, buddy.
Tirada, buddy.
Okay, okay oh.
Okay kayo.
Dari lapit niyo.
Ay, kuno. Buton ugok.
Ato, ato na.
Buton ugok yo. Hindi ko yaw. Ay, siguro balik-alik. Dito ko makita.
Ano?
Wakabot. Abot abot.
Kita mo sa dulo ko. Ha?
Makita.
Kita mo sa dulo lang.
Mo mo blind ang rara. Yaw mo buto sa talian yaw.
Sundi ako, sundi, sundi. Laom yaw. Jer, sundi ako, Jer.
No? Lang. Yaw lang pala sa ito pare.
Daw ako. Samain mo.
Daghay may drone dire ba yo?
Sige, sundi ako yun.
Ha?
Daghay drone.
Kasama ikaw?
May tagiyan na drone.
<laughs> Daghay na drone. Walay controller.
Kusang lumilipad.
Gusto na lumilipad. Guys, so time check is around five, almost five P M. So almost five, so guys, tingnan namin kasi medyo content uh, isda kayo. Oras.
Okay guys, guys. Oh, eh.
Masarap to guys, masarap.
Isang A naman niya guys. A. A, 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 A. Ano guys, nag magluto na guys si Viking guys.
Tikman natin guys.
Tirada pa di.
First bite.
First bite ni Viking guys. Okay kayo. Yawa na muna siya. Ah, damo-damo na guys. Sorry po guys. Salam na po.
Ay, sarap guys.
Kuha na guys.
Ibang klase to guys. Kasi malaki to guys.
<laughs>
Ano ba? Ha?
Eh, si
Jer, Jer, sunod Jer.
Yawak ko eh.
Ha?
Siman.
Kaya, eh, basta dito yung talinga.
Abot yawa. Jer, Jer, sunod Jer.
Tanay guys.
Taong.
Salog pa more.
Abot guard.
Patunga.
Talinga.
Puto kaya doon sila. Ulo ka kulongon talinga mo. Yawa. Lubuin na lumot. Ano? Ako to lang. Kaya.
Balik.
Wala na ako talinga, may alarm clock na. Ayri ba, ayri. Labot na ugok. Wali. Kapuno niyo para sulod naman ay na ka.
Okay guys, kuha na po.
Yawa. Una na.
Ah, lasen.
Kapay mabuto kay para sa loob utok, hindi na kasakitan. Oo.
Oh, mangutok yung pala, mangutok kay.
Madala ba madawas ang pala ikaw na mukuan.
Ulo buhangin. Buhangin doon do.
Wala laki.
No, yawa ko doon da.
Ano ba? Nakalabay ka ba ng mo?
Wala, wala na.
Yawa na muna. Hindi yaw. Ito pa yung diverse. Rubo na yun, yawa. Sure na. Sure na.
Ano mo paggunta yawa.
Gusto mo na itong tirada niya ba di?
Ano na to yawa to uso mo.
Daga-daga na ginagawa ba?
Kada dakaw. Rubo lang kan ko kaw ang pakangon do.
Ali, Sky, Sky, Sky! Sky! Come to Papa, <laughs> Sky.
Lao.
Kaya na biyaw buto ko yan.
Makaya na pero ang hindi talinga hindi makaya ba?
Tayo guys, nag-end yung ating video guys. Marami tayong kuha guys.
Ay, alin yung sa ko ba yun? Babuyan.
So,
Babuyan.
kita niyo guys, dagay bang kuha na isda.
Tunan ba? Alin yun?
Isda.
Iya, sa sugnod leon nila.
Lato di ay.
Mahal sang kahoy na yun.
So, this is the end of our vlog.
Palit na ng ngayon, di ba? Oo, yato ko yun. Diretso. Pwede sa pikaw da para ayun.
So, paalam, paalam.
<laughs>
Ano sakyan?